Scottie Thompson, paglalaruin na ng Barangay Ginebra kontra Blackwater Bossing. Nasa peligro ngayon ang Barangay Ginebra dahil sa pagkasunod-sunod na pagkatalo. Tinalo sila ng Meralco Bolts, San Miguel Beer at Terrafirma Dyip. Kaya may 3 wins and 3 losses ang Barangay Ginebra. Kapantay ang Blackwater Bossing. Lalo na ngayon, nasa alanganin sila, nasa 5th spot sila. Pareha sila ng Blackwater, kaya kailangan nila ng panalo. Good news sa Barangay Ginebra ngayon dahil nabigyan na ng clearance ng mga doktor si Scottie Thompson na pwede na siya maglaro. Kaya napakahalaga ni Scottie Thompson. Kung mapapansin ninyo, yung mga nakaraang pagkatalo ng Barangay Ginebra, talaga makikita nyo at talaga nagkakanya-kanya yung mga player. Halos wala nagtitimon ng bola. Wala nag-i-initiate ng play at hindi na nasusunod yung triangle offense ni Coach Tim Cone. Talaga napaka-importante talaga ni Scottie Thompson. Siya lang talaga nakakagawa nun. Kaya napakabigat ng Ginebra kapag nandiyan si Scottie Thompson. Siguradong babawi ngayon ang Barangay Ginebra kontra Blackwater Bossing. Dahil kailangan talaga nila na panalo ngayon. May mga bali-balita na hindi raw nagkakasundo si Christian Standhardinger at LL Tenorio. Kapag nagpatuloy ang ganitong sistema sa Ginebra at nagkakaroon ng mga misunderstanding, lalong sasama ang laro ng Ginebra. Kaya habang maaga pa, ay gagawa na ng paraan si Boss Alfrancis Chua para masolusyonan ito. Kung di man magkakasundo talaga mga player, ay talaga nalalagay sa trading block si Sistan. Kung mapapansin ninyo, halos hindi na mag-blending ang laro ni Sistan sa kanyang makakampi. Halos talagang puro crucial error na lang, kagaya ng mga nakaraan, yung may import pa. Talagang pagdating sa crucial game, halos nagkaka-error talaga na malaki si Christian Standhardinger. Hindi nasusunod yung play. May mga bali-balita na kukunin ng Barangay Ginebra si Greg Sila o Greg Slaughter. Lalo na ngayon, patapos na ang kontrata ni Greg Slaughter sa Japan B-League. Kung si Robert Bolick ay binitawan ng Northport at nalipat sa ibang team, ano pa si Greg Slaughter, sigurado bibitawan na rin ng Northport yon. Kaya kung para sa Ginebra, huwag niyo na pakawalan si Greg Slaughter kasi napakalaking tulong ni Greg Slaughter pagdating sa inside game. Lalo lalakas ulit ang Ginebra at babalik ang Twin Tower. Dalawa na sila ni Japeth Aguilar at Greg Sila sa loob ng shaded lane. Kahit sila June Mar Fajardo ay mahihirapan na sa laro kapag sila nandun ng Twin Tower ng Ginebra. Halos si Slaughter lang nakaka-check kay June Mar Fajardo. Kaya kailangan ng Ginebra pantapat kay June Mar at sa buong San Miguel Beer. Kung bago pala kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe my YouTube channel, Ronda Toda. Sana po suportahan niyo po ako, kahit na maliit lang ang aking YouTube channel, suportahan niyo rin po ako.